Siya si Aya.
At ako naman po si Hana. Kami po ay magkukwento. Makakating mga paa.
Siya si Pipay, ang batang mahilig gumala. Labis ang tuwa niya kapag nakalabas siya at nakakapunta sa lugar na nais niyang puntahan. Pipay! Saan na naman ang lakad mo? Hindi ka ba talaga napiperme dito sa bahay?
Ah, ah, pu- pupunta lang po ako sa birthday ng kaklase ko.
May mga pagkakataon na iba-iba ang dahilan na ibinibigay niya. At madalas aakyat sa bakod sa likod bahay upang tumakas. Isang araw, umalis ang mga magulang ni Pipay upang umuwi ng probinsya at tumulong sa pag-aani doon. Naiwan si Pipay sa kanyang lola Maki. Maaga pa at kakatapos lang ng almusal. Apo, saan ka pupunta at nakagayak ka?
Ah, gagawa lang po kami ng project ng mga kaklase ko, Lola.
Pero ang totoo ay maglalaro lamang siya kasama ang mga kaibigan. Sandali lamang, Apo. Ang bilin sa akin ng nanay mo ay huwag kang palabasin at tapusin mo ang iyong aralin. Ngunit tila walang narinig ang apo at mabilis na naglaro. Tuwang-tuwa si Pipay na wala ang kanyang magulang dahil wala siyang gagawin kundi maglaro ng maglaro buong araw.
Takbo dito! Takbo doon! Akyat dito! Akyat doon! Ang saya ko! Walang pasok at wala rin sina nanay at tatay. Makakalakwatsa na ako magdamag.
Nang sumunod na araw, hindi na kontento si Pipay na sa kalsada na lang maglaro.
Hmm, gusto ko marating sa bundok na iyon. Tara! Napakasaya ko! Walang, walang magsasaway sa akin dahil nas, nasa labas ako. Walang tigil ng paglalakad ng mga makakati kong paa.
Hanggang sa sumapit ang dapit hapon, nasa labas pa rin si Pipay. Kinabukasan, parating na ang mga magulang ni Pipay. Opo, bumihis ka na at darating na mamayang gabi ang nanay at tatay mo. Bumangon si Pipay at nagmadaling mag-asikaso. Aba, apo, mukhang maganda umaga mo ngayon ah. Galingan mo sa klase.
Hmm, nabitin yata ako sa pag-akyat ng bundok kahapon at pagmamasyal. Ah, uulit ako. Hindi ako papasok ng paaralan.
Bulong ni Pipay sa kanyang sarili. Nagyaya si Pipay sa, sa kanyang mga kaklase.
Uy, tara! Ikaw, sumama na lang kayo sa akin. Mas masaya naman maglaro kaysa mag-aral eh.
Pag Ngunit walang sumama. Kahit nag-iisa na lang si Pipay, tinuloy niya ang kanyang, ang kanyang nais.
Naglakad, tumakbo, lumambing sa puno.
Naglakad, tumakbo, lumambing sa puno, nagpitas ng mga bulaklak, at ginawa lahat ng gusto niyang gawin. Hindi, hindi naramdaman ni Pipay ang pagod at gutom. Bumigay na ang mga sapatos ni Pipay, ngunit tinuloy niya pa rin ang kanyang nais. Manghang-mangha si Pipay sa kanyang paligid. Palubog na ang araw at napapansin na ni Pipay na iba na pala ang lugar na, pinag, na, na pinaglalakaran niya. Nasa Barrio Dos na pala siya na limang kilometro layo ng kanyang baryo. Dahan-dahan na lang napaupo si Pipay at niyakap ang sarili. At biglang dumating ang kanyang mga magulang at niyakap siya ng mahigpit.
Nay, Tay, sorry po. Mali po yung ginawa ko. Nagsinungaling po ako sa inyo ni Lola. Hindi po ako sumunod sa mga bilin ninyo. Sa oras po ng klase, tumakas po ako para maglaro at maglakwatsa.
Tahan na anak, nag-alala kami ng sobra sa'yo. Tara na, umuwi na tayo. Simula sa araw na yon, hindi na lumalabas si Pipay. Pero lumalabas lamang siya pag natapos na ang kanyang takdang aralin. Mga bata,
Mga bata, tandaan!
ang pagsusunod sa mga magulang o guro,
Ay nakakatulong upang umiwas ng aksidente o panganib.
ang pakikinig sa nakakatanda,
Ay nakakadulot ng kaligtasan. Ephesians six verse one. Children, obey your parents in the Lord, for this is right.